Ang batang kulot. Morning, gising ka na? Ha? Sama ka kay dito? Pupunta si Tito sa Alphamart.
Ano gusto mong ano, extra?
<laughs> Asan dito? Punta Alphamart dito. Sama ikaw? Bye. Good morning. Gising ka na? Gising na, babe. May ano dito pa, no? Pancake. Gusto mo ton? What? Ano yan? Ay, bobo na ikaw dyan. Saan dito? Sama ikaw, dali. Punta ka doon kay Chabing. Alagaan mo si Chabing. Di ba ni Rhea ngayon? Di ba ni Rhea?
Panggabi.
Ah, panggabi siya.
Kapatid niya yung iwan ko. Bibili ako gatas eh. Wala na pera. Binili niya na yung tablet eh.
Magkano tab niya?
10,000.
Wow. Mahal naman nun. Anong klase?
May cable.
Ah, kaya pala.
Hindi ko napigilan eh.
<laughs> At least, may souvenir si Chabing.